What's up mga harabas, kamusta po kayo, no? Sa episode na to, pupuntahan po natin yung uh, target nating bilhin na bangka. So kanina po, actually bigla lang, kanina nag-check-check kami sa internet, sa Facebook ng mga ng mga pwedeng potential na bilhin nating bangka, no, na gagamitin ng Raptor Boys natin. So may nakita ako kanina sa Santa Cruz. Pang ilang bayan ba dito yon? Uh, pang-apat, pang limang bayan simula sa San Jose. So travel po tayo ng mga two hours para marating yon, check natin. So sama natin na pupunta syempre Tito Bong, ang ating hinete. At kompleto Raptor Boys, Pings G, si Boy Pitik, si Bagwis, si Kots,
Salamat, maraming salamat. Marutuloy na si Rap Tutoy.
Uh, biyahe muna yung mga Raptor Boys.
tsaka si Kap. Ayun o.
Sama namin si
Marutuloy na si Rap Tutoy.
Oo. Uh, tuloy na yun. Eh, kasi mga harabas, may buyer na kami nung ni Raptor, may buyer na kami. So kukunin na sa ito, mga ilang araw kukunin na. So kaya naghahanap na rin kami ngayon ng bangka na pamalit. So pag okay itong bangka na to, eh, i-deal na namin to. So samahan niyo po kami sa travel at mamaya doon kung paano natin uh, inspect. Sinama ko silang lahat para uh, lahat mag-decide kung okay ba to, kung ayos ba to, kung may sira ba, o kung hanap pa tayo ng iba. So para lahat ano, yan, uh, may say ba. So samahan niyo po kami. <laughs> Ah, baba mo na. Ano gawin?
I mo na, boss. <laughs> Oh, sabi ako lang.
Uy, uy, break. Eh mga harabas, total nandito na rin kami sa Sablayan. Sabi ko sa kanila kung nakakita na ba sila ng paniki na kasang laki ng tao. Ay, hindi pa daw. Ay may sabi ko dito meron naman maamo tapos nakakulong. Takot daw sila eh. Eh yan. Hintuan natin ngayon para makapagpa-picture. Panikian.
Panik yan.
Ah.
Tingnan natin mga harabas.
Ah.
Oh.
Harabas, si Kapitan ng Subo.
Sulit-sulitin na natin.
Meron pala dito?
Oo, oh, tara. Aba, aba.
Boss.
Aba, aba, aba. Dito sa kabila.
Kabila, kabila. Kabila, kabila.
Di. Pwesto na dito, oh.
Yolanda. Patingan. Patingan?
Yan oh. Yan oh.
Bali na.
Yan oh.
Balik na pala.
<laughs>
Wala na, nakatuwad na.
Kape oh, picture na. Sabi ko sa'yo, laki na tao eh, paniki oh.
Boss.
<laughs> Okay.
Hindi na nagawa na to.
Tingin, tingin. One, two. <laughs>
Ang paniki!
Oh, tara, balik na, balik na. <laughs> Gabihin tayo.
Yung mga panandalian buwan.
<laughs>
Mga taga ang ano pa.
Bangka ang habol natin dito, ah. Bangka ah. Nakasingit pa oh. Yung passbook oh.
Hindi raw kaya eh.
Hindi na kaya, boss. Kahit ano mangyari, boss. Kahit may iwan si Kapitan, ito hindi lang maiwan.
Ayan. Palit ng palit ang kalsada.
Ay dito nagulo.
Ayan, nakarating na tayo.
Yun, yun mga karabas. Nakarating din ng maayos.
Check natin.
Check natin, check.
Ayun. Maliit lang, maliit. Kala ko boss dito.
Ayun. Pala.
Doon pala.
Kaya na kasi yung lalaot niyan.
Yung orange.
Ano na pa upload eh. Hindi ko naman maintindihan.
Ayos pala, Brad. Laki.
Ah.
Ay, dagko naman eh.
Nakita ko sa post niya kanina.
Ay, doon pala eh.
D-type, ano yan?
Ay, magkakilala pala, boss eh. Idol pala.
Oo, pa sa kanya ni sir. Oh. Ah, pero kaya hindi niya alam na ako yung titingin.
Hindi.
<laughs>
Galing din ako doon, may pinapagawa akong bangka. Binisita ko.
Ah.
Anong, anong kahoy po yan?
Ay, hindi ko pa na ano yung isang makina nito.
Ito na. Anong kahoy ng ano, baon?
Lawaan.
Lawaan.
Remark. The best to.
Puti?
Hmm.
Lawaan puti.
Raymond. Nakita niyo dun sa loob. May stock na eh. Nung May pa namin ito itinaas dito eh.
Oh, check upin nyo na.
Yan yung may tama, yung ano na yan,
Check nyo na, check.
Kaya ko kayo sinama.
gawa ng sumabit kami sa ano eh, bahura. Nagtatama, yan lang may damage dyan.
Ha.
Damage din, no?
Parehas to sa bawal.
O yung may ano na yan, gawa ng tubig, yung tagura.
Ako ba, Pings, pati dyan, pukpukin mo na yan, oh. Paloob na yan. Pati mo to.
Check nyo.
Tandaan mo ah, baka masira mo pa yan. <laughs> Ay tayo.
Oo. Wala na laman sa loob to.
Yung hindi matalim ang pangpukpok mo.
Hindi yan, oh. Ito matigas to.
Yan lang nagka-damage yan, gawa ng sumabit daw sa bahura yan, sabi ng maglalao.
Lambot na yan.
Kaya natanggal yung ano niya, yung pinaka may balot kasi siyang fiber mat.
Hindi na check po ni kasamang Pengs G. Dalawa sila ni bago siyang nag-check mga karabas eh. Ano? Ano, Pengs?
Hindi na damdam na po yung kasko. Hindi may tama na po.
Ha?
Kaya gusto ko
Oh, mga lambat niya mga karabas. Dating basnikan. Ay, dating basnikan kasi.
Mga
Yung tingnan ko yung...
Sayang yan talaga.
Okay yung parta.
Ah?
Ano, anong lagay?
Okay yung parta. Harabas.
Kailan lang naman, mga mga one year pala ako nag-umpisa mag ano, kahit ang dami.
Tama na rin to.
Meron ito ang repairan dito, ito mga kuberta na to. Ba maalis na ito, ma ano ng tali. Binabaklas ko yung makina niya, natayusin ko ito, na-stock kasi itong isa, ito na-under itong dalawa. Yan isa na yan ang stock.
Ano makina po to?
Yama. Ito na-under ko na ito kanina.
Yama.
Yung isa na lang ang babaklasin namin bukas.
Wala, wala tutulo bangka.
Ang tagas pa.
Hindi ito matuti matagas.
Hindi naman to. Ang ano niya, palitin na rin itong housing pipe baga niya. Yan ang, dyan ang tagas niya sa housing pipe. Ano na kasi, maano na, buo. Tagal na rin siguro. Kakaikot-ikot lang.
Hmm.
Tapos yung dito na baol, ayos pa to. Yung doon, may tama na. Galing sa makina papunta.
Hindi, sa sa presyo niya naman kasi talagang mura naman. Mm. Kumbaga given naman na ano. Kasi kung talagang perfect yan, na maayos yan, kuya no, mahal yan.
Hindi niya to kapatid ko eh, kaya siya ang nag- <laughs>
Oo, kaya nga, di, ibig, ibig ko sabihin.
Ay sabi ko nga, pag nagtingin, ituturo ko yung may mga damage para pag may bumili, alam na.
Oo.
Alam mo kung saan
Alam talaga, oo.
Re-repairin.
ang ano, okay.
Pero ito, bago itong ano na to.
Tama yun.
Kuberta nito, yan lang may damage dyan bago yung hulihan.
Oo, yan.
Tsaka yung baol nga na yan, sabi ng maglalaot, ay sumabit daw sila sa bahura.
Sumabit.
Hmm.
Yung makina na to, boss, na dalawa, wala na to. Kahit ayusin pa to, wala na to.
Stock up.
Naandar tong isa na to?
Maganda sa maganda to, kuya, pero
Yung isang stock up talaga.
Hmm.
Kakapaandar ko lang kanina niyang isa na yan.
Medyo malayo. Medyo malayo-layo ang ano namin eh.
Yung isa na yan, stock yun.
Travel eh.
Hindi naikot. Ito, pinandar ko lang kanina yan.
Parang,
Binaklas ko kanina.
kung magustuhan to ni boss, ay wala na itong dalang makina.
parang alanganin sila. Eh, medyo malayo-layo ang paglautan na to eh.
Tapos yung yung kung magustuhan ni boss to, baklas to housing, tsaka iya, tsaka makina.
Ah.
Bala kasi namin mag ano eh, drilling.
Palit ng makina na.
Pati yung iya niya, palitin niya, no?
Alanganin talaga ang makina niyan. Pag dito sa bangka na to, maano kasi, mabigat din tong bangka itakbo eh.
Private lang yan ni boss, eh.
Hmm.
Buka pa si boss ito.
<coughs> Pang four der five eh, no?
Hmm. Mala, bigat ng kasa ng bangka eh. Bago ang makina eh.
Kasi one ninety.
Hmm, yan.
Ilan, ilan?
thirty-two lang parka.
thirty-two.
twenty-one ang luwang.
Kayo po pala yung natawag kanina?
Ayun, oh.
Ay, tama namang maingay yung player doon sa ano, hindi ko.
twenty-one, baol. Pero kahit pa paano boss, may ano na rin, may tama na rin to. Kasi gawa ng luwaan, luwaan puti.
Hmm. Hindi, kung sa presyo niya nga, okay, okay, okay na siya.
Oo, okay na.
Kaya nga hanap, ang hanap na nga lang natin ay yung ready to go na.
Okay na talaga to, boss, sa utility.
Ready to go na.
Kaya baka hindi ito, baka hindi pa to yung para sa amin.
Sasakyan na lang.
<laughs>
Hmm. Wala iba dito. Yeah.
Ay, sa paluan nga daw marami.
Sa Paluan marami, doon sa lugar namin talagang marami binibinta doon.
Ah. Hmm.
I-message ko kayo pag may ano.
Ah, sige, sige.
Para pagka
I-add mo ako, brother, para... Eh, nagbablog din to si...
followers nyo ako eh.
Ah, talaga? Nagbablog din to si brother, oh.
Tagal na. Pati sa YouTube.
Hmm.
Napanood ko lagi yung mga ano niyo eh.
Ba, ba, ba. Kaya pala pagkita mo sa akin kanina.
Kilala eh.
Oo.
Kilala.
Thank you, thank you.
Ito si Nonoy Bagwis. Yan.
Nagala, nagala din dito nung nakaraan yung sila ano, si yung Lin Salibo ba?
Wala mo siya, oh. Yan.
Taga ron sa inyo yata yun?
Mm.
Ah, si ano, si Salibio?
Salibio.
Silvio.
Si Lawrence? Nagala sila dito sa amin.
Lawrence. Ah, si Lawrence.
Mm. Nag-vlog sila?
Hmm, nagawa na, nagpagawa ng mga pananigi.
Mm.
Ah.
Panahon kasi tanigi ngayon eh.
Hmm. Nagpapagawa sila ng mga pamahay.
Lapad din pati.
Ganda sana, kalapad ng baon.
twenty.
Lapad ng baon, la lapad ng palatik oh. Ay mga karabas, ano tayo? Bigo. Eh, medyo medyo alanganin na yung unit. Pero sa presyo niya naman kasi, okay na, okay siya sa presyo niya. Kumbaga acceptable siya sa presyo niya. Kaso, uh, hinahanap natin yung ano na ready to fight na ba, yung hindi na kailangan magpa-repair. Kasi maraming repair rin. So, hanap pa tayo ng iba. Ay mga karabas, inabot kami ng gutom sa biyahe at uh, nakakita kami ng uh, ano ba to? Kala ko mang inasal eh. Aling inasal.
Nasa Babae siguro, babae siguro may-ari niya, no?
Ayan. Aling inasal. Baka, malamang babae.
Aling eh.
Oo.
Boss, dalagan lang kainin ko.
Tara, tara, tara.
<laughs> Dalagan lang.
Kain tayo.
Ako makakain din sa ano to?
Aling.
Noy, dami sili. Gusto mo? Ha? Ba't tayo mo sili, Noy? <laughs> May umiinit. Umiinit yung labi niya. I, i, yung, yung, yung labi niya umiinit. Labi sa baba. Yun, no? Kain tayo mga karabas.
Sabi ka mga karabas.
Huling, <laughs> huling, huli, pinicturan niya pa eh. Uy. <laughs> Lolo. Bawal yan. <laughs> Yan na ata. Chicken oil. Thanks. Thanks. Chicken oil.
Yan. Makanan. Makita ang pagkain.
Kaya tayo mga karabas. Ulam namin ita lang. Yung, yung budo pa.
Mga karabas, ang laki ng ano. Malaki.
Eh.
Mga tulala pagtapos. <laughs> Coach, nakailang rice ka?
Dalawa lang yun.
Ay, ikaw, Pings.
Thanks.
Pings. Bulong, bul bulungan nyo, bulungan nyo. <laughs> na, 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 nakailang rice ka?
Ay.
Ah, rice na ka.
Dalawa lang.
Ah. Cup.
Ay, mahina kumain si Kap.
Isa, isa, isa at kalahati. Isa at, isa at kalahati.
Dalawa.
Ikaw, Noy.
Tatlo yan, boss. Tatlo yan, boss.
Tatlo kay Nonoy.
Di ah.
Eh, eh, Jmar, apat.
Apat kalate.
<laughs> Apat kay Jmar.
Dalawat kalate lang.
Isa't kalahati kay Tito Bong. <laughs> Oh, tatlo. <laughs> Sulit, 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 sulit. Ah, sulit naman. Sarap, no?
Sarap. Sarap pala mag ano, magpasyal.
Pwede balikan ko bukas.
No, sarap magpasyal, no? Sarap pa araw-arawin.
Okay, okay. <laughs> Sarap.
Oh, sarap pa araw-arawin.
Sarap araw-arawin. <laughs>
Pwede balikan bukas.
No? Sarap magbiyahe.
Balik ulit dito bukas.
Oh, di boss? <laughs>
<laughs> Oh, paano? Sige, ingat kayo, ingat kayo.
Thank you, boss.
Ingat, ingat, ingat.
Boss, thank you. Salamat sa ano, Joyride. Sarap ng pagkain doon.
<laughs> Joyride lang pala. Joyride lang pala ang ginawa natin.
Boss. Kap, palungin mo ako, Kap. Putik.
<laughs> Opo, ayaw na magtapak sa putik ha.
Oy, wag niyo ang isipin nyo. Ma, ando na putik. Ako, iwag mo na yun.
Thank you, boss.
Okay, sige. Ingat kayo, ingat. Kap, ingat.
Hmm.
Mandalang patakbo, wag birit-birit ha.
Thank you, boss.
Okay, okay, okay. Ah, nakabangka kasi sila mga karabas. Nandito kami sa Old Mangarin yan. Okay, sige. Gamit nila si Blandina. Eh, mga karabas, thank you po sa panonood sa aming uh, simpleng vlog. Samahan niyo po kami sa susunod na na boat hunting namin. Sana makatagpo na kami ng uh, bangka na talagang uh, para sa Raptor Boys. Ano? So, ingat po kayo lahat mga karabas. God bless.